I'd like to congratulate all the participants for reaching this milestone in our artistic journey. Congratulations once again. You are the future of the creative Philippines, and the world eagerly awaits the brilliance that you will undoubtedly shine upon them. Ayan, kumusta na kayo dyan? Ready na ba kayo sa chikahan tungkol, maiba naman, sining, ayan, arts and culture, pero hindi ito sosyal ah, at hindi boring dahil andito kasama na natin live ang mga winner, Young Creative Challenge. Ayan, ang mga bagets. Tignan naman ninyo ang kasama ko ngayon. Kabatch ko yan. Nandito sina Rocky, winner, songwriting and performance. Palakpak. Ajravi, Shani for short, para naman sa graphic novel. Yay! At Me Production, andito Joshua and Tin. Para sa animation, ayan ang unang tanong. Bakit kayo napasali sa Y C C? Ano ang kumuha sa atensyon ninyo?
Friends of friend po, na nag, nag-introduce sa akin sa, ano, sa page, tapos tinignan ko po doon may nakalagay contest. <laughs>
Biglang ang hinhin magsalita, pero pag nag-perform, nagwawala. Same mo. Paano mo nalaman?
Ah, may, may nag-message din po na friends ko sa Messenger.
San?
Tapos, apas one million kasi.
Ganon. At kayo naman sa Me. Ayan. Ako ba may-ari ng studio ninyo? Bakit may me?
Pinursue kami ng mga kaklase namin na mag-join dun sa contest.
Anong ibig sabihin? Anong sinabi ng mga kaklase nyo?
Sabi, uy, join tayo dito, malaki yung bigay.
Tama!
<laughs>
Bago ko kayo sumali, ano na ang ginagawa ninyo? Talagang animation student kayo, no? Nasa eskwela kayo eh.
Yes po. Opo.
Ayun. At uh, nag-aaral kayo, nagwo-work sabay-sabay.
May working po tapos sa
Saan kayo nagwo-work? Ikaw?
Sa ano po ako nun dati, nung during that time sa unboxing, sa B G C.
Oo. Ikaw, ganun din?
Sa akin po ma'am, ano po, nagpe-freelance po at the moment po nung time na yun.
Eh, kayo?
Ako po ano, nagtatrabaho sa isang advertising company.
Oh, ay, ah, sinabi mo nga sa akin, I asked you, no?
Opo. Yes po, and opo, and at the same time nag-aaral po ako ng film sa Asia Pacific po.
Yeah, you told me. Ikaw, Rocky, pakalat-kalat sa daan. <laughs> Ayan naman.
Ah, isa po akong banda. Galing po ako ng probinsya, from Surigao City. Tapos, lumas na Manila, bit-bit yung mga kanta ko.
Eh, paano mo naman nabuo yung kantang Lambing? Saan ba galing yan? May hugot ata yan eh.
Actually, meron po talaga. Ah, watch.
Oh, ayan naman.
Anong inspirasyon niya?
Uh, about, about po siya sa ano, yung mga taong hindi na nilalambing ng mga partner nila. Actually, ano, yung about sa, lalo na sa love, parang na-realize ko na pag humihingi ka, you know, you cannot always have what you're asking for.
Ikaw naman, Sunny, ano naman? Saan galing naman yung kwento mo?
Um, tungkol po siya sa ano, indigenous people, sa mga mangyan po.
Eh, bakit mangyan ang sinabak mo?
Nagkaroon po kasi ako ng training before twenty eighteen po kay Direk Surf Reyes, um, founder po ng Mowelfund, and at the same time po, involved po siya sa N C C A nung time na yon.
Hmm. Correct. Oo, tama.
So, so six years ago po na buo po yung kwento ng The Girl and the Tamaraw. And nag, yes, opo, pero, opo, pero ngayon lang po nagkaroon ng opportunity dahil po dito sa Young Creative Challenge.
Six years ago, luma na yan. Buong collection mo na yan. Hindi mo binuo kasi wala pang one million.
Yes po.
Oo, oh, ayan naman.
<laughs>
<laughs> Pero mahirap magsulat at mag-drawing at the same time. Parang uh, kung may talent ka sa panunulat, counterintuitive yung magaling ka rin mag-drawing eh.
Nagkataon lang po siguro kasi yung exposure ko po sa graphic novel or sa comics before is nung bata pa po ako. Yung lola ko kasi mahilig magbasa uh, ng comics.
Ay, ganon.
So halos lahat ng comics niya nababasa ko.
So, inaagaw mo, binabasa mo rin.
Yes po, opo.
Ah, ganon. Me Production. Ah, palibhasa hindi naman akin yung inyong studio. <laughs> Bakit Me ang pangalan?
Sa ano po siya, M I P Production po, parang pinagduktong lang po yung production. Po, nakuha lang po sa pusa. <laughs> Opo.
Ganon.
<laughs> Mahilig po kasi kami sa pusa, ma'am, kaya opo.
Ganon. Dahil sa pusa, ano naman yung uh, tingin ninyo dun sa ginawa ninyo?
<laughs>
Papahabain ba ninyo yung Ang Kampanilya? Ano bang future niya? Meron ba kayong plano to expand it?
An ang ganap po nung thesis film po namin na yun, parang epilogue po sana ng ano, character po namin na ano, yung cat witch po siya.
Cat Witch?
Opo.
Ay, gusto ko yan!
<laughs> Oo. May
Ano yung Cat Witch ninyo? Straight horror or uh, comedy horror or...
Ah, parang mapakita lang po yung magical power po na meron yung nabasa lang po namin yung sa pusa, na kapag ano daw po kasi parang yung pusa po kasi nag-a-absorb po ng negative energy.
Oo, oo, Bewitched. Ayan.
Opo.
So, anong gagawin ninyo sa pera kung hindi ninyo itutuloy?
Um, sa amin po kasi sa animation malaking tulong po talaga yung pera na yun kasi ma-upgrade namin yung mga equipments namin.
Oh, yung mga gamit nyo, from software to hardware, sa rendering na napaka-bloody.
Yes po.
Opo.
Opo.
Oh, pati storage, bloody rin.
Yes po.
Everything's become, although it's much simpler now. Mas mahirap nung panahon ko, no? Wala pang computer, no?
Yes po.
Naka-cellulose film kami, tapos pinapaypayan, naka-blow dry. Sa palagay niyo, tuloy-tuloy kayo mag-animator? Kahit uh, kailangan ng ibang trabaho to stay alive, ika nga.
Um Yes po. Pero sa ngayon po nag-e-explore kami kasi course na rin naman po namin is multimedia po.
Tama. So you can do many things with animation, di ba?
Kaya in opo.
Eh sa graphic novel, marami nakakatakot. Nakakasindak yung cover mo eh.
About um, sa fixed marriage po yung kwento nung bata na parang pinilit po siya magpakasal sa kabilang tribe po, sa Balunay clan.
Oo, ayan.
Yun, tapos parang nagkaroon siya ng uh, self-awareness na dapat po siya mag-stand sa sarili niya.
Ah. Para sa inyo, anong pakiramdam ninyo nung tinawag yung pangalan niyo nung nanalo?
Unexpected lang po kasi during the elimination round, kami pa po yung parang matagal na jinudge.
Na
Ang take namin doon is parang, ay nako, baka hindi kami makano, makasama sa top three. Tapos yung plot twist pala nun is kaya kami tumagal kasi parang mas interesado sila dun sa story.
<laughs> Oh, inaalam nila maigi yung kwento.
Yes po.
Itutuloy mo yung pag-graphic novel?
Uh, yes po, actually, um, maganda po siyang um, opportunity.
May racket ka na, no? Dapat lang.
Yes po, actually, may a-attendan din po kami ng mga finalists na uh, Comic Con po this May sa Mega Mall.
<laughs> Right.
Opo.
Tama.
Tapos gumagawa na po kami ng second installment po ng story.
Ah, ang galing. Eh ngayon na na-discover ka na, Rocky, may, maka- may mga kanta ka pang galing Surigao, yung sabi mong bit-bit mo nung lumuwas ka ng Maynila.
Yes po, ang dami po. Kaya nga po nung nala- nanalo ako, parang sabi ko, this is it. Ito na yung, oo, parang ito na yung break.
Talaga?
Kasi na, sumasali ako ng mga malaking contest, songwriting contest din. Hanggang top forty lang, ano, top fifty.
Hmm.
Eh, ngayon grand winner pa. So, sana ito na nga. <laughs>
Sana. Oo, tama. That's, uh, that's good. Da- dapat sumali na tayo. So, what do you think, Sunny? You can pursue?
Yes po, at saka ano, parang hindi pa po siya late sa, para sa akin kasi, I mean, ah nga, I mean, para po kasing, um, especially po for me na nasa advertising ako, tapos parang ang hirap i-pursue ng passion kasi nga you have to survive at the same time.
Bakit magiging late yung mga young creatives? Young nga eh. Mm-mm. Oh, which is so competitive.
Yun po.
It's so pahirapan na ngayon.
Ayan, eh, yun po. So ngayon nag-open yung opportunity, ang laki po nung binuksan na door nung Young Creative Challenge para po sa amin.
Na. Ayan. Kayo, you think you can pursue animation kahit paano?
Yes po.
Yes po.
Pero everybody in the arts, yan ang problema, no? We all need to have a day job, except for Rocky. Rocky, gig kita gig. Wala kang day job.
Ah, wala po. Yun po yung ano ko.
<laughs> O mas makam...
Oh. Night, night po siya. Night job po.
Mas, mas, <laughs> mas malakas ang loob ng mga singer, di ba?
<laughs>
<laughs> Congratulations! Galingan nyo pa ang uh, inyong ginagawa. Tuloy-tuloy, wag ninyong bitawan. May talent kayo, napatunayan, at nanalo kayo. Ngayon, aabangan namin na talagang sisikat kayo. Hindi ko aabangan. Talagang <laughs> pipilitin ko na sisikat kayo. At lahat ay makipag-selfie na sa inyo. Stay grounded. Ilaban nyo ang inyong art. Huwag ninyo i-abandona. Mahirap ang art and culture. Ang sining ay talagang napakahirap. Sabi nga, walang hanap buhay. Pero, malay natin, baka pagpursigido, disiplinado, tuloy-tuloy yan. Mabuhay kayong lahat at huwag niyong kalimutan i-click ang like button at mag-subscribe sa channel ko. Hanggang sa muli! Bye-bye!